Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po, pinakita ko po sa inyo yung pag-file ko po ng C O C sa panaginip ko. Okay? Panaginip lang mga idol. Huwag kayo masyado seryoso, okay? Hindi po sa totoong buhay. Siyempre, ang kapal naman ng mukha kong tumakbo na wala man lang ako napapatunayan o nagawa sa probinsya o sa sarili kong hometown. Diba? Pero guys, seryoso yun. Napanaginipan ko talaga. Hindi ko tuloy malaman kung panaginip ko ba yun o ako yun sa multiverse ko. <laughs> Ay nako, dahil sa kapanood ko ng Avengers to, walang hiya. Pero guys, again, seryoso yun. Napanaginipan ko talaga. Yung mga sinabi ko sa last video ko, nakita ko po lahat yun sa panaginip ko mga idol. And it's a little bit scary kasi mayaman ako doon. Tapos yun daw yung ginawa ko sa hometown ko mga idol. Ginawa ko siyang city. Imagine that. Pinababa ko daw ang presyo ng mga bilihin, marami daw ako nabigyan ng trabaho at milyong-milyong katao ang aking mga natulungan, zero percent ang poverty rate, pati yung crime rate and unemployment rate mga idol. Parang ginawa kong utopia ang buong Zambales sa panaginip ko. Pucha, ang tanong, mangyayari kaya yun? <laughs> Malamang sa multiverse ko yun ang ginawa ko, no? And then after that mga idol, ang next scene sa panaginip ko, nagpa-file na ako ng C O C. Walang hiya. Ayun, nagising na ako. Pucha, tuwan-tuwa ako eh, kasi buti na lang panaginip lang pala ang lahat. <laughs> So ngayon naman mga idol, may nag-message po sa akin kung sino ba daw kina Isko at Mayor Honey Lacuna ang susuportahan ko sa pagiging alkalde ng Manila City. Oh my goodness naman mga idol, kailangan pa bang itanong yan? Si Isko mga idol, binira-bira ko yan noong nag-aangas yan before election twenty twenty-two. Okay? Binabanatan yan si P R R D dati. Kaya di ko po talaga tinigilan yan noong mga oras na yon. Nadamay pa nga si Doc Willie Ong dahil sumama siya kay Isko noon. Di ba? But you know, I hope napatawad na po ako ni Doc Willie Ong sa mga sinabi ko sa kanya noon. Pero syempre yun lang naman po ang issue ko kay Doc Willie Ong mga idol. Wala nang iba. Anyway, dahil binira-bira ko si Isko noon, it simply means na hindi ko susuportahan yan, Diyos ko Lord naman. I'm not the kind of person who will swallow what I spit on him because it's going to be very disgusting. Di ba? Saka alam ko ang kwento niyan ni Isko, ang daming tinraidor niyan. Di ba? Tinraidor niyan si Lim, si Atienza, si Erap. Putya ngayon naman, isusunod niya naman si Mayor Honey Lacuna. Di ba ang lupit? Hunyango certified talaga eh, no? At di lang yan mga idol dahil tinraidor din yan si P R R D. Putya bait-baitan nung una eh, no? Pero nung papalapit na ang election twenty twenty-two, putya tinitira niya na si P R R D noon, di ba?
Oh
May kasabihan nga ako mga idol na a traitor will always be a traitor. Kaya hindi dapat pagkatiwalaan ng Filipino people. Nag-rhyme lang po ako, okay? Kaya po sa nag-chat sa akin, I hope you got your answer, idol. Baka kasi ini-expect nung nag-chat sa akin, eh susuportahan ko si Isko, eh, no? <laughs> I'm sorry, idol, but that's not gonna happen. Ever. Kasi again, pag sinuportahan ko si Isko, para ko nilunok ang dinura ko sa kanya noon. Okay ba mga idol?
Tama.
Yes, nanggaling siya sa hirap, na naging artista, kalaunan naging politiko. Is a really, really good story of success. Yeah, no doubt about it. Pero ang issue ko po talaga kasi sa kanya mga idol is yung pagiging niyang traidor. Kaya why should I support a person without a fucking credibility? Diba? So sana po nasagot ko ang question nung taga Manila nating ka-D D S na nagtanong sa akin. Kung sino ba daw kina Isko at Mayor Honey Lacuna ang susuportahan ko. So paano guys? Kita-kits po tayo ulit sa mga next video. Ayos ba mga idol?